Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ng mga apostol sa Panginoon, "Dagdagan po ninyo ang aming pananalig sa Diyos." Tumugon ng Panginoon, "Kung maging sinlaki man lamang ng butil ng mustasa ang inyong pananalig sa Diyos, masasabi niyo sa puno ng sikomorong ito, mabunot ka at matanim sa dagat, at tatalima ito sa inyo. Ipalagay natin kayo'y may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya, halika at nang makakain ka na? Hindi. Sa halip ay ganito ang sasabihin ninyo, ipaghanda mo ako ng hapunan, magbihis ka at silbihan mo ako habang ako'y kumakain. Kumain ka pagkakain ko. Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang iniutos sa kanya? Gayon din naman kayo, kapag nagawa ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, sasabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan. Tumupad lamang kami sa aming mga tungkulin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw ng linggo po sa ating lahat. Ang pananampalataya ay hindi nasusukat sa dami ng ating ginagawa o sa laki ng ating mga himala, kundi sa pusong nagtitiwala sa Diyos kahit sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Ang sabi ni Jesus, kahit kasing liit ng butil ng mustasa, kapag totoo at tapat, kaya nitong gumawa ng mga bagay na tila imposibleng mangyari. Ngunit may isa pang aral dito, ang kababaang loob sa paglilingkod. Ang tunay na lingkod ng Diyos ay hindi naghahanap ng papuri o gantimpala. Ginagawa niya ang tama dahil ito ang kalooban ng Panginoon. Sa mata ng mundo, maliit o karaniwan lang ang ating ginagawa. Ngunit sa mata ng Diyos, ang tapat na paglilingkod ay dakilang pananampalataya. Hinihikayat tayo ng Ebanghelyo na manampalataya ng may kababaang loob, na sa bawat gawaing mabuti, sa bawat panalangin, sa bawat pagtitiis ay may tiwala tayong nakikita at pinahalagahan ito ng Diyos. Manalangin tayo.
Panginoon, dagdagan mo po ang aming pananampalataya. Sa mga sandaling kami nanghihina, turuan mo kaming magtiwala sa iyong kabutihan. Tulungan mo kaming maglingkod ng may kababaang loob na hindi naghahanap ng kapalit o papuri, kundi nais naming sundin ang iyong kalooban. Gawin mo kaming tapat na mga lingkod na sa bawat araw ay patuloy na umaasa ng iyong awa at pag-ibig. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.